Mga idol, kain tayo. Ito yung ulam ko. Pansit. Bili ako doon sa labas.
Mulo na mulo.
Iwan mo naman.
Eh, kwan pa man ako.
Si Marlon, hotdog.
Bare, barebos.
Tapos pa. <laughs>
Hotdog eh. Putlong.
Putlong. Putlong daw. Doon oh.
Ano ba?
Abo mo. Okay. Kayo.
Ano ano?
Ikaw pay pay red.
Ah, kung warga kan.
Hmm, kayo. Kaya. Kaya, kaya na. Hmm.
Ano plato?
Buwas mo na pa rin.
Ano mo na?
Hmm.
Amo nakapuno-puno pa ito lang.
Ayaw mo na naman. Ay.
Ayam. Magbuno kami sa hapon.
Hmm.
Pagulit.
Oo, talaga tayo.
Tapos kain trabaho na naman.
Ito sa kilwit mo.
Pare.
Hmm?
Sa'yo na, so ano mo? Da.
Karne.
Kilo, kilo today.
Hmm.
Utang gani.
Tiis-tiis lang kasi ganito yung buhay ng construction boy.
We face in time.
Hmm.
Bulotlog.
Abo. May hotdog na ako. Baka ano pa ako hotdog?
Ay.
Hmm. Hmm, ubo nga eh. Ito pala.
Bago pa ka bilik-bilik.
Butang mo lang yan sa plato mo.
Hmm? Abo, abo.
Hmm. Hmm.
Ano, paano ito?
Tarin.
Nagpahaba ng buhay na pansit.
Ah.
Ang haba man ang buhay mo kali pare.
Bang buhay mo tumasok ato bukas sa pansit ah.
Ha?
Luwas.
Tadi? Pag-ipi?
Per, per ko basketball ko gabi.
Hmm.
Kasi hindi naman basketball.
Di ka nag-uli.
Tukad kami.
Hmm?
Perfect. Sabihan mo kaya si Pera, si Big Motor. <laughs>
Sagot mo na ini.
Ah, lambog.
Inambugan si Pera.
Lambog mo naman ako, play, ha?
Sabi niya, boy, nagmotor man siya ngayon si Buboy Ugma.
Hmm.
Sabi nga na pare.
Isang liyo si Pera dito.
Sabi nga na pare ko sa hapon, motor na nga pare daraw ta.
<laughs>
Kaya sinabi ko, pare, nagasanlino. Uwa.
Upa siya, bukas siya, no, Jin. <laughs>
Bukas siya ko sa puro envelope.
Ah, mga tanganod.
Isipon mo, isipon.
Oh, uli yung buka ko anod.
<laughs>
Ako nga nag open.
Open sa ulo.
Open bikini.
Ay,
<laughs> Mukhang bikini pala.
Eh. Nganod, uli ako.
Hmm.
Open bikini nganod. Silong buday.
ay.
Abo, abo mo na. Pala.
Wala, mali.
Ayaw mo na, ubusan ko na to.
Hmm.
Para ba yun? Hmm.
Hmm.
Pag para ano ako ni Marlon, mayaman ako sa utang. Pag para librehon niya ako.
Oh.
Saan?
Ito, ito shabu.
Makulag.
<laughs> Mabayad. Pwede. <laughs>
Ah, po, sabi saan.
Uy na, spaghetti hinura sa kanon. <laughs>
Ganon. <laughs>
Matindi, no.
Hmm.
Ala ka ng pakupansit.
Ito baga sa lawas?
Paingurag ko pansit. Naibog ba ka mo si Pega? <laughs>
Wah, wah.
Di ba ka malulog darang buyo?
Nagabot pa sana si Bebe, nasabat na mo. Nagsaod.
Hmm.
Marum.
Okay.
Para sa umpasa na.
Hindi na kita mamaon.
Agaw.
Sabi ko, buray, alam man nagtupapundong ko sa tulos ugon.
Hmm.
Di pa man <laughs> nababaklang pati.
<laughs>
Pabakal pa kasi sa pulutan. Hindi mo taring oran.
Ha?
Gabi, ang kusog uran.
Ay.
Duro lang, duro lang ka na ito sa tuluwas.
<laughs> Pero kapag oran, na kami, kanamo, naka, nakuli na kami. Ala ka to bintana ko, puro su angin, su uran, tangkusog. <laughs> Luwas-luwas.
Lahat yan, kikilat pat.
Ay, mani. Sabi ko, mikrili patat sa nagniram.
Hindi ko nakataling. Hmm, paano yan? Wala mo lang ko na lang ko.
Ah, dugong.
Hmm, salamat at tendera.
Ganun ko, siguro niya. Malamang ko.
Kaya.
Hmm.
Lalong. Lagi kaya play pala rin ko sila ni. Hindi na na urong ka play. Ang kapautos. <laughs> Kaya urong mo ako putos. Ang kanon.